Tanghali na ngayon, ano? <laughs> Tanghali na. Lagot pang hito ka, litson ka ngayon. <laughs> Magandang tanghali, mga kayari. Dito ako ngayon sa bahay ni na AJ, oh. Maglilitson siya ng hito. Yun, oh, gumagalaw-galaw pa, buhay yan. Tinusok lang niya. Kakain daw sila bago kami umalis. Eh, makikisabay lang tayo. Dahil wala tayong service. Makisabay na lang tayo sa kanila. May pupuntahan daw sila na isang spot. Baka sakaling maiba naman yung upload natin. Mga 20 minutes, luto na yan, ano?
Pag nagutom ka, kahit 5 minuto lang.
Oh, sa bagay, hito naman yan. Ginagawang kilawin ng iba yan eh.
Wa, tuno ti mabisin. 5 segundo. Ah, 5 minutos.
Parang kinigtot. <laughs>
Tignan mo yung kalapati namin, may anak na pagaw.
Alin? Pagaw?
Oo, tignan mo ah.
Paano nagkaroon ng pagaw?
You know.
Kalapati, nagkaroon ng anak na pagaw. Imposible. Baka nakahuli mo lang.
Hindi, tingnan mo nga oh, magkaedad.
Bato-bato na ibon.
Anak ng tete. Paano naging nagkaroon ng itlog ng pagaw yung ano? Totoo yan?
Oo, tingnan mo ah, magkaedad yan.
Kapatid niya.
Baka nakuha mo lang siguro tapos hinalo mo dito.
Hindi yan.
Hindi, sabay sila talaga ng nilimliman.
Oo, magkaedad yan.
Oh. Yan, mga kayari, oh, kakaiba daw to. Yung kalapati nila na sisiw. Merong pagaw, yan, oh. Hindi ako maka, ano nito, ah. Paniwala. Magkaedad daw yan, oh. Sabay na nilimliman ng kalapati yung anak niya. Tapos, yung napisa daw. Pagaw yung isa, yan. Ang klase, ah. Yan. Nakita ko lang. Bro! Walang pasok! Kailan ka babalik down?
Ay, alanganin ka pa? Saan ka ulit sa Baguio? Ah, kaway ka nga! Kaway! Sige na! Kaway ka ganyan, oh. Kaway ka para makita ka. Artista ka, artista. Oy. Hey! Hello! Oh, mga kayari, oh. Nakahanda yung paninda, oh. Yan, oh. Ihaw-ihaw. Yan. Saka, balat. Ano ba yun sa Ilocano yung dugo? Dara. Oh, may, ano ba yan? Yan, ang dami. May ulo. Kaway ka na. Kaway kang ganyan, oh. Nahiya ako, nahiya. Mga kayari, nahiya. Ito muna ako.
Sino kasama niyo kuya na kan?
Na, makiangkas lang kay Bitong.
Pupunta.
Kasi tatlong motor daw. Si EJ tsaka si Willie sa isa.
Oo.
Kasama daw si Ronnie.
Ay, oo. Hindi ko magsama na kukuha ng bunyo.
Ha? Doon.
Oo, dami doon.
Di pa ako nakapunta doon banda ni minsan.
Oo, ngayon lang.
Ngayon pa lang kung may sama nila ako. Kung hindi, di wala akong magagawa. Wala naman akong sasakyan.
Sakay ka na lang kayo.
Oo, kaya rin, may mga alaga silang pato. Oh, ayan, oh. Kaninong pato to?
Kay Johnny.
Ay, ito na lahat yung pato niya. Ang bilis lumaki, no.
Hmm.
Hindi ako makapaniwala yung kalapati daw nila. May kasamang pagaw.
Oo.
Oo nga, na-video ko naman. <laughs> Tama na ako. Titingnan ko yung iniihaw ni... Oh, shout up kay Lola mo sa La Union. Nandun ba sila sa La Union?
Uy.
Shout up na, na. Ace!
Kiss ka raw.
Sige na. Kaway ka na. Sabihin mo, hi Lola. <laughs> Nahiya. <laughs> Ito mo na ako, bro.
Ay, oo kuya.
Nahiya siya, nahiya. <laughs> Tingnan natin kaya rin yung iniihaw. Wala, oh, nagkatas-katas na, oh. Tingnan nyo. Nagkakatas na. Yan, iulam nila yan kasi bago kami daw umalis, kakain muna sila. Bro, makisama man!
Bago.
Oh, makiangkas lang ako kay Victor kung mapayag siya.
Eh, kuha tayo ng bibig ko, dami.
Kahit di na ako manguha, videoin ko lang kayo. Para maiba naman yung upload natin. Panay ano na lang eh. Panay maisa. <laughs>
Oo.
Pagbais ka din na.
Ano?
Taban.
Taba oh.
Di, mas gurog. Di ka naman natanggal, jarang tay.
Tutulo na yan.
Ay, napagay timira.
Oh, pagpit lang.
Taba ti palkat.
Nakamal ko lahat yung tigid na. Kwa, pwede naggalis po. Dagkot ko tayo, dakad ka, na tilapia nga dakkel pa eh.
<laughs> Dalawa po ito mga kayari. Malalaking hito na rin yan oh.
Tayo dadaan sa may bantay.
Ayan oh, nag-iba na yung kulay niya.
May bantay. Iwas checkpoint.
Ay, may checkpoint din papunta doon.
Wala siguro pag ganito ng ano. Eh, may shortcut na naman.
Okay, angkas tayo. Ah.
Tayo sa... Maganda naman yung daanan, simentado.
Yan yung mga kayari, meron silang nakabitin dito na dry na ano oh. Pang ulam nila oh. Kasi lagi silang nangunguryente, hindi lang natin matimingan na makasama sa sila dahil may kanya-kanya kasi kaming gawain. Eh, hindi ko sila matatimingan. Baka ngayon kung
Kailangan kasi pag sumama ka doon, waterproof pa, baka may malalim nga eh.
hindi kaya nga eh. Oh, kaya na eh. Kahit mabasa ako. Hindi nga ako nagdala ng stick oh. Yan, pang ulam na rin to oh. Ano to, karpa?
Water. Oh.
Oo, kaya.
At saka tilapia.
Karpa daw mga. Karpa daw mga kayari, tsaka tilapia to, pang ulam. Nakahanger dito.
Pinagala na yung tanggal na naman.
Ang taba oh. Kailan pa nahuli yan? Alaga lang dito? Ay, kahapon? Sino nang huli niyan? Kayo? Sino kasama mo, Jay? Ay, saan yan? Doon sa irigasyon? Pinana nyo yan? Ay, kurente.
Oo.
Bro, pakiangkas mo sayaw. Makiangkas ako sayaw.
May kaya tano, sabayan mo, ti upload na, kabili ka no.
Sama ako. Sasamahan, sama nga ako. Doon, sa inyo, sama. <laughs> Kung pwede lang. Kung hindi, di hindi na ako sasama. <laughs> Nakasama ka na sa video, may na-upload na ako kasama ka sa video. Pag hindi mo ako payagan, ibabas ka nila. <laughs> Yung mga kayari, isa yan sa kasama natin na nabidyohan doon nung nagtanim sila ng ano, tubo doon sa bukid. Diyan po yung bahay nila, oh. Yan po bahay niya. Yan po yung misis niya. Yan. Nandito po kasi ito sa kabilang side.
Eh, kinuha na tayo nga nagiging isang atay.
Yan. Okay, hanggang dito na lang. I-update ko na lang kayo pag nandun na kami. Abangan nyo na lang susunod na upload.